Mga kabingkay, welcome back to my vlog. For today's vlog, gagala tayo. Magkikita kami mga inday dito sa S M Manila. Ngayon, nauna pa ako sa kanila. On time ako eh, di ba? <laughs> Makati pa ako galing ha. Ang iba on the way pa lang. Ngayon, pupunta muna ako sa Ace Hardware. May titingnan na ako. Bababa na tayo. Wala na kami nabili sa Ace Hardware, guys. Bababa na tayo. Magkikita na kami dun sa Sabori. Nandito na si Masi. Yan, dito guys. So, win. Ito ang S M Manila, guys. So, andun si Masi daw nag-aantay sa Sabori sa akin, di ba po? <laughs> Kasi ako nandito mag-isa. Paikot-ikot muna ako sa Manila. S M Manila. Asan? Ay! <laughs> Hi, guys! <laughs> Ayan na si Masi, guys. Ang ganda, di ba? Hi! Hello ka na! Nag-live ako. Uy.
YouTube to.
Na nagkita na kami, guys. So, nandito na, oh. Alam mo, parang akala mo walang tao sa S M Manila. <laughs> Hello ka! Hello! Nandiyan si Masio sa likod ko. <laughs> Ang ingay-ingay namin, kwentuhan kami ng kwentuhan. Nandito kami ngayon sa Kenny Rogers kasi marami kaming pinagkukwentuhan. <laughs> Yan, guys. Yan, dito kami sa S M Manila, nagkita-kita yung... Tapos yan, Kenny Roger. Yan. Yan. Tapos dito yung mga... <laughs> Ang ingay, ayan na guys. Jing, hi ka. Hi. Nagkita na kami, oh. Marami pa kaming hinihintay.
Vlogger na pala ito ngayon.
Uy. <laughs> Uy, hindi naman. Yan si Jing, oh. Alam mo kung itong babaeng to, nag-birthday sa, sa Macau.
Sa Boracay.
Ngayon, ay sa Boracay, nandun nakakita ng kanyang apam. Akala namin nakakita siya ng apam. Eh, hello ka, Jing.
Sino ba yan? Live ba yan, te?
YouTube na!
Huwag naman yun.
Live na naman to. Hindi ko nag-live. Oo, hi guys, nandito kami ngayon sa loob ng ano. Ang dami nilang tinitinda dito, oh, tinan mo.
Ito yung mga tinda nila dito, tiramisu, one hundred pesos lang. Bili na kayo guys. Punta na kayo sa S M Manila, yun oh. Leche plant, may Black Forest, Dream Cake, yan, ganyan oh. Ang pwesto dito may-ari si Adas. Yan. Ayan, tindera nila. Ang ganda-ganda guys, oh. Yan. At saka ito yung mga magagandang dilag. Yan. Mase! <laughs> Magagandang dilag. Makikita niyo ito mamayang gabi. <laughs> Yan. Tapos ito guys. Dito may ano lang sila. Para mga butik-butik lang dito sa S M Manila. Ganyan. Ito mga damit-damit ng mga aso. Oh, ang cute. Tingnan mo, oh. Yan, oh. Mga damit ng mga aso. Alam mo, nagbanding lang kami ng mga aking mga friendly. Tapos ito naman, dito mga fashion, fashion. Yan, ito. Yan, oh.
Chemical added. Kaya pwede po siya sa fourteen years old po na bata na teenager, ma'am.
Yan guys, oh.
Kasi nakaka-lighten siya, tsaka nakakapag-close ng pores po talaga.
Ah.
Yan ang mabenta namin, ma'am, sa market, ma'am. Kilala talaga si Ultra Revive kasi mas mataas na po yung niacinamide niya po, ma'am.
Ito guys, oh, gusto niyo mag-ano, dami silang mga, wait lang, dami.
Ito, ma'am, si Ultra Revive, ma'am, with vitamin E like serum po siya, ma'am. Sa mga wrinkles free skin po naman siya, ma'am.
Ito yung mga serum nila guys, oh, yan, oh.
Tsaka, ano, ma'am, ng fine line. Ito, ma'am, si Ultra Reverse looking younger in sixty days with ng hibiscus added, ma'am.
Yan, ito.
May vitamin C naman po siya, ma'am. Gusto po maging mapabata.
Okay.
Ayan, ma'am, si Ultra Hydra, may hyaluronic acid po siya, ma'am. Sa mga dry skin naman po siya, ma'am, na gusto po magbanat-banat yung mukha.
Ah, okay. Ito sa mga sensitive, wala kayo, ganyan?
Yan po, ma'am. Mas maganda, ma'am, yan ako sa'yo si Ultra Revive, ma'am. Kasi mas mataas po yung niacinamide niya. Ito kasi, ma'am, yung tatlo, ten percent niacinamide lang, ma'am. Pero mas maganda si Ultra Revive tsaka si Ultra Reverse.
Ah. Guys, kompleto na kami! Punta kami sa... <laughs> Nandito na kami, ah. Hi, Ben! Hi, Lourdes! Yan, kompleto na kami. Hi! Ate Bing! Yan na kayo, uh, Jing! Kompleto na kami, guys. Oh, yan, nagkita-kita na kami. Ang iingay namin, grabe. Alam mo, guys, hari talaga kami ng mga ingay dito. Mula pa sa Sinchud hanggang ngayon sa S M Manila. Hi, my sister! Nakita na rin kami sa wakas.
Guys, andun na sila sa taas. O, tinan mo, oh, mga buang talaga. <laughs> Ay, ang mga magaganda nandiyan na sa taas. Ako na lang nahuli, guys. Oh, hi. Yan, guys, oh. Mga picturean kita. Wait lang, dali na. Yan, guys, oh, na, hindi na kami kumain dun sa kabila, sa Seafood Paradise. Lumipat na kami sa Sumunico. Ayun, oh. Masarap daw dito, eh. Recommendation ni Juliet. Yan, dito kami.
Ano? Na ano nga? Ano yan? Ano yan? Sunburn. Nagbilad sa araw.
Hindi ito, pero
No light.
Irel ko to, eh. Pero, di ba, nagluluto pa lang sila, oh. Yan. Ito.
Sa L R T nga.
Naka, ano siya? Naka, lagi na nakaupo na kami na kakain na kami, pero kwentuhan na ang ingay-ingay namin talaga, promise. So, enjoy, enjoy lang ang life namin, guys.
Ganun ba tayo kaingay?
Kakain muna kami, guys, ha. Babalikan namin kayo.
Kain muna kami, guys. Ito ang boots namin dyan.
Kain muna kami.
Kaya na, kain ka muna.
Guys, kain tayo. Tingnan mo, oh, naggulo-gulo kami dito. So, kain tayo.
Ay, ma'am. Yung litot namin, wala pa.
Yung dito.
Kasya talaga yan sa ano.
Yan, ganyan lang kumakain tayo.
Wala pa, oh.
Kami, hindi kami mag-soft drinks. Water lang kami.
Ako din. Mamaya na lang. Mamaya na
Mag-milk tea tayo, Charis.
Toilet? Ubusin pera. Ano daw?
Pwede sila
Kanina pa, preparing pa rin.
Ano na binibili tayo? Yung, yung rice dito.
Sa ilalim?
Payong mo?
Pwede magpadagdag ka nga ng... Ayun mo, wala ako.
Dagdag daw ng rice.
Walis na Lourdes. Ilista Lourdes.
Kailangan mo lagay na dyan. Lagay mo na po sa gilid.
Ako din. Ako din.
Kaya ako din, te.
Wala pa tayong rice.
Ay, ako na din mag-rest na ako.
Ha? Konti lang naman yung kanin. Oo. Yung mga luto dito banda para hindi halo.
Kain tayo, guys.
Huwag ka na naman sa rice.
Uy, masarap ang baboy nila dito.
Kaya na.
No?
Noon kasi parang ano.
Masarap. Ay, picture kimchi.
Ha?
Kimchi.
Kimchi? Ah, okay lang.
Uy, yung cheese wala sila.
Hindi lang yan ha.
Saan ba yung cheese nila dito?
Ito, cheese, oh.
Guys, kain tayo guys. Masarap ang pagkain nila dito. Dati akala ko nila guys, yan yung niluluto.
Ito, eh. Bakit dapat ito?
May meron ng
Sarap.
ng ano, corn. Patikman mo.
Yung corn.
Patikman mo yung corn.
Rice. Rice, oh. Number ba? Five, five wala.
Sa'yo na yung corn. Oh, huwag kang kumain ng taba. Ako lang. Ah. Same egg. Ay, saan? Same egg. Same egg.
Sabi mo, tayo kung may sila.
Kain na, kanin.
Program.
Tapos na kami kumain doon guys sa Sumoniko. Ngayon, naglakad-lakad na kami. Nag-ikot-ikot na kami dito sa S M. Yan na guys, oh. Wala na kami gawa. Ikot na kami sa Cebu. Punta na kami sa Intramuros. And guys, papunta na naman kami ngayon sa Coco Milk Tea. Maglibre ang birthday girl. Si Jing. Jing, happy birthday. Thank you sa palibre mo, ha.
Oo. Dito para kami sa S M guys. Mag libre lang siya ng Coco Milk Tea kasi pupunta kami ng Intramuros. Tapos doon kami magsimba sa Intramuros. Sa Cathedral. Yan, simba-simba tayo guys. Para mabawas-bawasan naman ating mga kasalanan. Yan. And guys, nandito na kami ngayon sa Coco guys. Bumibili na si Jing ng Coco. Happy birthday, Jing! Thank you. <laughs> Thank you sa pa, milk tea. Ayan sila, oh guys. Oh. Ang mga magaganda. Abangan nyo ito kayo, manood kayo ah. Yes! Oo, hindi, hindi kayo nakasubscribe sa akin. Ay, follow pala kita. Follow, follow.
Guys, subscribe ba?
Oo!
Ano yan?
I-post ko doon sa YouTube, dalawa.
Ah, sarili lang, wala akong account.
Sa akin, makagawa ko ng YouTube account.
Hindi makikita yan, di makikita
Yan, yan, sige. Yan guys, bye! Si Coco! Si Coco ng buhay ko. <laughs> Yan na, oh. Happy birthday, Jing! Maraming salamat sa pakuko. Ang kuko ng buhay namin. Oy! Thank you, thank you very much. Please follow my page, Bingkay. Don't forget to subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the notification para pag may bago akong upload, ma-update kayo guys. Maraming salamat! Bye! Thank you, Jing. Happy birthday!